Magandang magandang buhay muli sa inyo mga kaogang tindera. Andito naman po sa inyo si Ogang. Ayan. Andito po tayo ngayon sa Wawa, Taguig dahil meron po tayong assembling ginawa. Ano po, ito po ay tinatawag na SONA, State of the Nation of Barangay Wawa. <laughs> Ayan, yearly po, naalala nyo po, no, na kami rin po ay nagkaroon ng uh, SONA dito po sa aming uh, barangay Wawa, ano po, dito sa multipurpose. Yearly po ginaganap po yan, yung mga achievement po, yung mga nagawa po ng, mga, ng barang, aming barangay sa pangunguna ng aming kapitana uh, Rosalie at Kapitan Philip Buenaflor. At syempre kasama po dyan yung mga staff na po at uh, si Mayor Lani Cayetano. At andyan din po pa ang ating uh, mga bisita. Nandiyan dyan po, marami po sila dyan. At um, syempre ang inyong lingkod ay wala dyan. Pero ako po'y nakakuha ng kanilang mga videos at shinare nila po sa akin at sa aming G C. Kaya ayan, nagkaroon po ako ng content. Well, mega loud shoutout to you all, Barangay Wawa staff and Barangay uh, B H W ng ating Barangay Wawa. Marami pong salamat sa pagtulong nyo po sa aking pag-upload dito sa video na ito, courtesy of Barangay Wawa. <laughs> Alright. Alright mga kaogang, ating pong sundan, ating po pang, ating pong uh, alamin kung ano pong kaganapan doon po sa ating SONA two thousand twenty-four.
Anyway, Kapitana Rosalie, magandang hapon and buong council, barangay at S K. Chairman, uh, magandang hapon. Nakikita rin natin dito mga bisita natin. Sila Konsehal Robert, magandang hapon. Kagawad Ramiro, nandiyan din po. At siyempre, pogi-pogi natin, Kapitan Philip Buenaflor, nandyan din po. At sa inyo lahat, maraming maraming salamat sa pagdalo sa araw na ito. Itong buong taon na twenty twenty-four ay napaka-busy natin. Tama po ba? Marami ba tayong nagawa ngayong twenty twenty-four? Nagre-reklamo na nga yung iba eh. Sabi, ang dami-dami naman natin ginagawa, nakakapagod. Sabi nila, pero walang dapat mapagod sa serbisyo publiko, di po ba? Lahat ito ay pinangako natin, lalo kami, mga nakaupo at mga binoto nyo, na maglilingkod para sa inyo ano man ang sitwasyon. Mamaya si Kapitana Rosalie, ilalatag sa inyo ang napakahabang listahan ng ating mga nagawa sa taong ito. Hindi lang sa Barangay Wawa. Nanguna rin Tayo, ang Barangay Wawa, sa ilang programa at proyekto sa buong Taguig at Patero.
Uh, magandang hapon po sa ating lahat. Uh, nandito po tayo ngayon sa ating uh, State of the Barangay Address or SOBA, the second semester calendar year twenty twenty-four. Um, una po sa lahat, uh, maraming salamat sa inyong pagdalo dito sa uh, ating uh, dito sa ating mga panauhin. Gusto ko lang pong i-acknowledge ang presidente po ng ating senior, ang um, L D Mastrili, sa presidente po ng ating P W D, Richie Perez, sa presidente po ng ating uh, Watoda, uh, Vic Mangunay, sa ating former councilor, Obet Dionisio, sa ating pong uh, former kagawad, Ramiro Estacio, sa ating uh, ladies, sa pangunguna po ni Tito Purling Santos, uh, good afternoon po, at sa advocacy, nandito po sila ngayon kay Ka Amalia Palma, kay Ka Ami, at sa Tau Gamma Phi Wawa Chapter, sa pangunguna po ni Emil Operario, maraming salamat po sa pagdalo. Ang tema po ng ating SOBA, uh, at talakayan sa barangay, aktibong diskusyonan ng pamayanan tungo sa masigla at maunlad na bagong Pilipinas. Ngayon po, ang um, iulat po namin ang aming naging programa at mga kaganapan sa mga nakalipas na buwan.
Cut ko to, Kuya Prince, three minutes. three minutes lang kukunan ko. Sige, ano lang. Ano lang maganda siyang sinabi. Pwede mag-cut in.
Para po sa ating peace and order, uh, kasama ang ating committee chairman, ang Celino Santos, sa tulong po ng ating hepe, uh, Ronald Ulanday, at Deputy Andet Quintero. Patuloy po ang pagroronda ng ating mga tanod. Um, ito ay ginaganap po sa uh, tuwing alas diyes ng gabi at alauna ng madaling araw. Dalawang beses po nagroronda ang ating mga tanod para sa kaseguridad ng ating mga kabarangay. Kasama po dito, uh, bawat street po ito, kasama po dito ang M L Q, um, po ang Guerrero Street, Jones Street Extension, Cadena de Amor, uh, kasama din po ang Bay Breeze at C six. Kasama po dito ang M M T F uh, at ang ilan po sa ating mga kapulisan na nagroronda tuwing gabi at madaling araw.